Ngayon guys, ililipat namin yung mga similya ng aming mga tilapia. Makikita nyo guys, ang sukat nito ay nasa mga 10 feet to 12 feet. Nagsilabasan na rin yung mga iba nating mga similya at sumama sa tubig. Makikita natin guys na kaunti na lang yung nakuha nating mga similya. Nagpatuloy rin si Mackoi sa paglilinis ng kahon at kinuha yung mga dahon. Ayan, napakalaki ng tilapia nating breeder guys.
La, dako.
Ran. Dirang exit diri sa tubig. Ay, alihag net aron di makatakas, pero makatakas gapon guys, no.
Pagkatapos nating mailipat yung breeder natin at yung mga similya, at hinay-hinay din natin nilinisan at kinukunan ng mga dahon ng ating tangke. As you can see guys, napakarumi na talaga ng tubig at may lumot na. Ayan, napakakunti lang talaga yung nakuha natin guys. Nasa mga 50 pieces lang ata itong ating mga similya ng tilapia. Dito natin nilipat yung ating mga similyang tilapia para mapabilis yung pagtubo nila. At kung napanood niyo ang video natin hanggang dito, salamat sa panonood at paki-like and share po sa ating mga videos para support sa ating mga munting vlogger. Medyo kaunti lang yung na-harvest natin mga parekoy. Ito lang po yung nakuha natin sa ating breeding pond. So ayan, pwede natin ito ibibinta sa nasa mga 5 piso kada piraso. So kaunti lang man lang, so i-keep na lang natin ito mga parekoy. Hanggang dito na lang po tayo mga parekoy at maraming salamat sa panonood.
So I can learn how to love.